Sarap na.
Wow. Sarap. May fishball ka pa. <laughs>
<laughs> Magandang araw mga kababayan. Ngayong araw ay lutuan ko kayo ng tinatawag na carioca. Ito, may kamuting kahoy tayo, may mantika, may asukal. Halina mga kababayan, samahan nyo na kami.
Ayan, uumpisahan na po namin balatan ang kamote at gagadgarin. Ito po ay mga 1 kilo po ang aming kamote. Yung asukal po nakadepende po sa inyo. Uumpisahan na po namin itong balatan. Ito po yung tela na gagamitin namin pampiga pagkatapos po ng gadgad.
Itong kamuting kahoy mga kababayan, madali lang itong balatan.
Ito para malambot lang siya. Kapag katapos ng balat ay ibababad lang po siya sa tubig. Para pag ginadgad na po natin, malambot lang po. Ganito lang po mga kababayan. Basta nakababad siya sa tubig, malambot lang talaga siya. Pisahan ko na po itong pigaan, yung ating ginadgad na kamuting kahoy. Ganito lang po mga kababayan, kung may kahit anong tela po, basta yung malinis lang po mga kababayan, yung gagamitin natin. Yan po. Kailangan matanggal natin yung kanyang katas. Yung 1 kilong kamote po, marami na po itong magagawa. Dapat ganito na po siya, oh. Ay, tapos na po siya mga kababayan. Ngayon po ay gaganituhin po natin ito. Lalagyan po natin siya ng kunting asukal lang po. Nakadepende pa din po sa inyo mga kababayan kung gaano po karami ang inyong ilalagay na asukal. Ito po sa ginadgad namin, kunti lang po kasi po ipiprito na siya ni nanay. Lalagyan din po siya ng asukal po. Parang style banana cue din po siya. Dudurog-durugin lang po. Kasi nagbuo-buo po siya sa pagpiga po natin. Yan, ganito na po siya.
Yung nilagay ko pong asukal, eh, tama lang po ito dito. Ito na po siya. Gagawin na po natin siyang pabilog. Depende lang po sa inyo kung ano pong style ninyo. Pwede rin po ito mga kababayan, kung gusto nyo ng may palaman, pwede po itong lagyan ng bukayo or cheese bago siya ipiprito.
Mga kababayan, magpainit na tayo ng mantika. Mga kababayan, ating ilalagay na itong tawag dito carioca. Para siyang itlog ng pugo. Pero siya ay kamote. Yan. Dito mga kababayan, sa aming probinsya, simple lang ang aming merienda. Ito, kamote na binilog-bilog, ang tawag ay carioca. Ito ay merienda na namin. Marami kaming kamote, wala nang bilihan. Sa tabi-tabi lang ng bahay, tusok-tusok lang. Mayroon na kaming pangmerienda. Sarap na. Luto na ito mga kababayan. Ating hahanguin na itong merienda na kamuting carioca. Ganito lang dito sa buhay probinsya.
Mga kababayan, luto na po yung ating tinatawag na carioca, yung niluto po ni nanay. Kain na po tayo. Ating tikman na.
Akala mo fishball. Wow. Sarap.
Mainit pa.
Pasok.
Wow, grabing sarap talaga oh.
Yung mainit, kailangan parisan ng malamig. <laughs>
Dito sa aming probinsya, pag wala kaming pambiling tinapay, naghahukay lang kami ng kamuti sa tabi ng bahay namin. Parisan namin ng Royal at Coke. Pag nakainom kami ng Coke, grabing saya na dito sa amin. Kasi isang buwan baka isang beses lang kami <laughs> makainom ng Coke. <laughs>
May fishball ka pa. <laughs>
Sagana po talaga kayo sa carioca kung may kamuti po talaga. Dito po sa probinsya, damihan lang ng tanim. Marami po talaga kayong maaaning kamuting kahoy. Mga kababayan, comment naman po kayo kung taga saang lugar kayo para mabati namin kayo. Ito ba ang merienda? Talagang sold po talaga.